Hi and welcome back into another reaction video. Ngayon ay buwan ng October. Mental Health Awareness, ika nga. Kaya panoorin muna natin ito.
Pero bago ka mag-therapy at bago ka makarating dun sa depression and harming yourself, may pinagdaanan ka kasi.
Hmm.
You went through something nung bata ka.
Yeah, different types of abuse actually, because um, I think my parents were very busy with their work often. So my yaya was um, my companion a lot of the times, and she was abusive in more ways than one. So one of the ways was verbal. So she'd always insult me, say the same things the people and these tw- people on Twitter were saying. So, like, you're useless, disappointment, stupid, stupid.
Okay, when you say, yan ang sinasabi sa'yo ng yaya mo?
Um, yeah, all these different things. And then um, she kind of gave me these paranoid beliefs. So one thing was I couldn't be in rooms alone, any enclosed space. So, um, because I had this feeling like I'm gonna die. There's something in here that's gonna kill me. Like it, it felt like the devil was in my room. Like it felt like I'm going to die.
Dahil sa yaya mo?
Because of my yaya, I only got over this fear when I was around fourteen years old, fifteen years old.
Why will she lock you inside confined spaces?
Yeah. Yes. So one thing was sometimes if I was supposedly bad or anything like that, or if I was crying or anything, to try and get me to stop, she would get like a stuffed toy and she'd say, this stuffed toy is gonna kill you. It's gonna, it's gonna do this to you and that to you. She put the stuffed toy in the closet and she'd lock me in the closet. And then um, I, I was a toddler. I was like three years old. So I would always think like, this stuffed toy is really gonna kill me. I'm gonna die. I'm gonna die. I'm gonna die.
Did you ever tell your parents what you were going through?
When I was older, because at the time I didn't realize it wasn't normal.
Oh.
Um, it's it was all I had known for a while because I was a toddler, and um, I didn't realize this wasn't a regular kind of disciplinary action or move or anything like that. So I remember I casually I casually mentioned it to, mentioned it to my first grade teacher, and then she told my parents, and she, she said like, this isn't okay, like you need to get help, blah, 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 blah. And
Kinausap ka ng parents mo about it?
yeah, they told my parents. I think that was the first kind of taste of like my parents finding out something about my yaya. But I only fully told them everything when I started going to therapy and I realized, okay, wait, this wasn't normal, that wasn't normal, this wasn't <laughs> normal.
Parang yung kinukwento sa atin ni Eman ngayon is also an awakening para sa ating mga parents.
Mm-hmm.
Na yung kung saan natin iniiwan at kung sinong nag-aalaga sa mga anak natin, malaki din ang nagiging impact nila sa personality at pagkatao ng mga anak natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan ang magiging childhood memory nila. So kung ano ang ginagawa ng yaya or ng guardian, magkakaroon ng malaking impact yon.
Mm-hmm.
So paano yan naka-affect Sa mental health mo growing up, na naging malaking influence yung yaya.
Mm.
Kasi sinabi mo, naging verbally abusive siya sa'yo in a way.
Yeah.
She puts you down the way she speaks to you.
Yeah. Yeah.
Physical, what kind of physical was done to you?
So because I was scared to, uh, to be in rooms alone, she had to sleep in bed with me.
Yan. Mm-mm.
And so every time I would move to change positions, she'd slap me. And think,
Hindi mo sinusumbong yun. You didn't tell that to your parents. That my yaya was hitting me.
no, I didn't. I didn't realize it wasn't normal.
So, nakita natin ang interview. Kumuha lang ako ng few clip galing kay Toni Gonzaga Talks sa interview kay Emman Atienza. Talagang habang pinapanood ko ang interview na to, medyo, ah, yung empathy ko ay nasa bata. Sobrang nasaktan ako. Kasi may similar din ng situation. Kahit na, alam mo na, magkaiba yung status namin sa buhay at saka yung edad, malayo. Pero halos may similarity. So, ah, doon muna ako sa reaction ko. I really feel bad about what happened to Emman. Kasi lahat ng tao sa social media, ang tingin sa kanya is very loud, very wild, parang tingin ng ibang tao, typical teenager na may pagka-spoiled brat. Parang ganon. Usually, ganon naman ang tingin natin sa mga tao, lalo na kung mayamang TikTok influencer like her. Pero habang pinapanood ko siya, ang impression ko naman sa kanya is very witty, spontaneous, and then very talkative, which is very smart. She always wants to talk about everything, especially sa mental health advocacy nga siya, di ba? Dahil nga meron din siya mental health issue. Napaka-smarting bata, very matured, and in, sobrang, kung mas may mataas pa sa intelligent, <laughs> yun, siyang siya yun. And then, at the young age of nineteen, the way she speaks from her mind is kakaiba ang kanyang thinking dahil nga, syempre, yung pamilya nila is very, ano, genius talaga eh. So, aside from that, nakikita ko naman na mabait siya. May good side talaga sa kanya na hindi nakikita ng iba. Kasi ang nakikita lang is yung kung ano yung nasa front lang ng camera. Pero alam mo may sadness behind of it kasi nga dahil sa mga pinagdaanan niya. What verbally abused and physically abused by Yaya at the age of three years old. At hindi lang yon. Hindi lahat ng batang toddler ay natatandaan pa kung ano yung mga nangyayari nung three years old. Mostly, ang natatandaan nila is yung mga childhood trauma na nangyayari na imbis na masaya lang dapat ang lahat. Kaya very remarkable din sa memory nila yung mga ganitong issue.
Nagkaroon din siya ng parang bully nung mga fourteen years old by someone na gusto niya dahil wala naman siyang alam sa relationship pati. Parang gusto lang niya mapansin or mahalin ng tao. Kaya syempre nalagpasan niya yung yaya, trauma, tapos nalagpasan din niya yung trauma niya noong teenager days. Kaya lang bumalik ulit yung mga issue from the past dahil nababatikos din siya sa social media. Kasi kung lagi ka nagsasalita ng point of view mo at hindi naman lahat ng tao ay naiintindihan yung sinasabi mo. Kaya siya, syempre, very spontaneous na bata, very vocal, and ang daming naging negative comments sa kanya at yun ang nakatrigger na naman sa mental health niya. Pero hindi pa rin natin alam kung ano ba talaga ang dahilan ng pagkawala niya. May foul ba dito? Or sinaktan ba niya yung sarili niya? So, hindi din natin alam. Although maraming haka-haka na baka nag-suicide daw, which is hindi pa rin dapat sinasabi yun kasi hanggang hindi nasasabi, hindi ina-announce ni Kuya Kim Atienza ang nangyari, wala tayong karapatan sabihin kung anong dahilan or anong cause ng pagkawala niya. So, nababad trip ako <laughs> kasi meron din akong anak na twenty years old. And as a mom, itong anak kong to, sobrang fully hands-on ako. At talagang I gave up, I give up everything just to take care of my son. Dahil hindi ko rin pinagkatiwala sa yaya ang anak ko dahil mahirap na. Baka kasi ma, kung ano man ang pumasok sa utak ng anak ko at kung anong matutunan sa tao nag-aalaga sa kanya, choice ko na hindi magtrabaho for what, twenty years of my life dahil lang para sa kanya. At hanggang ngayon, andito pa rin ako para subaybayan siya. And as a single parent since twenty twenty-one, pinupuno ko lahat yung pagmamahal ko sa kanya at lagi kong tinitingnan yung mental health niya, emotion niya, feelings niya, para hindi siya maapektuhan ng broken family namin. At binibigay ko ang the best hanggang ngayon para sa kanya. Kasi gusto kong punuin kung ano yung kulang para malaman niya na wala pa rin nagkulang kahit mag, kahit kami dalawa na lang dito. Iinis ako nung naririnig ko yung nangyari kay Eman about sa yaya niya. Kasi parang gusto kong sabihin na sino ba siya? Pwede bang ilabas niyo at kami na bahala sa kanya? Parang ganun. Magkaroon lang ng hustisya dahil kung hindi sa yaya, doon nabuo ang mental health issue niya. Doon, doon nag-start. Aral na rin sa mga parents to, yung mga anak na may toddler pa, na huwag niyo ipagkatiwala kahit kanino. Kahit sa mga relatives, huwag niyo pa rin ipagkatiwala dahil hindi niyo alam kung ano nangyayari sa anak niyo kapag kayo ay nakatalikod na.
Kaya kung pwede, kahit kay busy kayo or hindi, see to it na yung attention, your love and care is ibuhos niyo sa anak niyo habang bata pa. Para paglaki, dala-dala yung pagiging healthy relationship at yung mental health awareness talaga is yun yung bantayan natin, especially na social media era na ngayon, di ba? Habang pinapanood ko si Eman, sumisikip yung dibdib ko kasi somehow nakarelate ako dun sa pagiging verbally abused, emotionally abused. And this one is dahil sa taong minahal ko all my life. Andun na yung sinasabihan din ako ng tanga, bobo, P I ka, F U ka, everyday yan of my life. Pero never kong narinig na kung wala ako, wala ka. Walang ganon. Pero the way he said those things, parang ganon na rin. Parang hanggang sa maniwala na ako na, oo nga, baka nga tanga ako, baka nga bobo ko, baka nga hindi talaga ako magaling na tao. Wala talaga akong talino kahit saan. Dumating din ako sa point na pinapaniwalaan ko na rin yung sarili ko na baka ganun nga din ako. And I embraced those things. Kasi hindi ko makita kung saan ako magaling. Kasi nga, laging para sa kanya, ako'y palpak. At ng dreams ko, hindi niya sinusupport. Lagi niya akong dinadown. So, tuwing may magandang mangyayari sa buhay ko, hindi siya naniniwala sa akin. He never support me at all. So, akala ko, ay, bakit ganun? Di siya na-impress. Siguro hindi talaga ako magaling. Baka hindi maganda tong idea ko. Parang may takot ka na tuwing darating siya. Ganun na yung nangyayari sa akin. Yung parang, imbis na it's a one happy, happy home. Pero hindi nangyari. For fifteen years of my life, ganun yung naramdaman ko. Pero hindi ako makaalis-alis. Dahil akala ko, it's all normal. But he is my first love and first relationship and first in everything. So akala ko, normal lang din ang lahat. Parang si Eman. Akala ko, it's a way to discipline <laughs> yung lover or partner mo dahil nga hindi ako okay. Akala ko, I'm always been the bad one. I'm always the stupid one. Basta, I may not be the good person or hindi man ako perfect na tao, pero even for once, hindi ko naisip na good person ako. Dahil nga, lagi niya akong, lagi niya akong sasabihin ng mga negative things. So, I always think about negative things na talaga. Dahil sa kanya, iniisip ko lagi, wala akong kwentang tao. Dahil yun, dun ako naniwala. I always cry every day. At dun ako nagsimula na mag-reaction video. Pag gusto ko umiyak at humugot, ginawa ko ng content ang emosyon ko hanggang ngayon. And then, pag may naririnig ako na mali ako, hindi ka na naman naging okay ngayong araw na to, ang tanga mo, bakit mo nagawa yan? Bumabalik ulit ako sa back at one na ulit na iniisip ko naman na baka tama yung sinabi niya, baka nga talaga bobo ako. So, hindi talaga, hindi mo masisisi yung sarili ko kung bakit nakapasok din ako sa depression and anxiety and panic attack dahil sa I was verbally abused also. Not only that, pati lahat. Pero muntik na rin ako maging physical. <laughs> Nakaranas na rin ako ng binuhusan ng red wine sa mukha, and that was the first time and last. Sabi ko, I really need to get out from this house kasi kundi, baka kung ano pa mangyari. Baka mamaya sa kangkungan na pala ako mapunta. Mahirap na. So, yun yung mga naisip ko. And I think yun din yung mga nararamdaman ni Eman sa sarili niya. Kahit na, let's say, nineteen years old, nineteen years, healing period is hindi agad-agad. May nagsasabi din na baka nasasad ka lang, kaya feeling mo depressed ka lang, pumunta ka lang sa gym, maayos ka na. Ano pa sasabihin nila? Magtrabaho ka, baka mabawasan yung iniisip mo kaysa wala kang ginagawa. Totoo naman yung sinabi nila kasi pag talaga nakastop ka lang, kung ano-ano papasok, and that's where the overthinking starts. Tapos mamaya mag-anxiety, panic attack ka na kahit wala pa nangyayari. Tapos kasama yung depression kasi wala kang, wala kang progress, bumabalik ka sa past. So, pero hindi lahat ay may kasagutan agad. Hindi lahat dahil kailangan mong magtrabaho, bukas magaling ka na. Hindi lahat na magbuhat ka lang o mag-workout ka na, bukas okay ka na. Ang depression ay pumapasok yan kahit kanino. Mayaman ka man, mahirap ka man, maganda ka man, pangit ka man, may trabaho ka man or wala, sexy ka man or hindi. Ang depression ay depression. Pag ang depression ay dumapo na sa'yo, wala ka na magagawa. Pero Kaya minsan, hindi din natin alam kung ano yung mga behind the camera. Minsan, hindi din natin masabi ang totoo. Kung sino pa yung masayahin, maingay, tawa ng tawa sa harap ng tao or sa camera, hindi mo alam, sila pala yung may kinikimkim na sadness inside. Kaya ang payo ko lang, always check one another. Kaibigan mo man to or kamag-anak, always check them. We don't know what's going on. Baka malay mo, mas save mo pa. Baka hindi mo alam, may iniisip na pala siyang hindi maganda. Kaya, baka by simply saying hi, makatulong yon. Let's not judge them kung may mental health issue sila. Kasi may reason naman talaga. And ako, my reason was I've been abused, di ba? And kailan ko lang nalaman na may diagnose ako last year, twenty twenty-four, nung lahat ng mga sakit ng heartbroken ko, pinagsama-sama ko, ako na nagpa-diagnose and nasa therapy. I'm on a therapy. Hindi ko lang kaya mag-therapy ng every month kasi mahal siya. Pero I have one this therapist na sa kanya ko na talaga hinuhugot lahat. Lalo na kung hindi naman kasi lahat naiintindihan yung topic na to, lalo very deep topic and personal. Kaya mas okay din na yung may therapist para maintindihan mo na valid yung nararamdaman mo. Alam mo na hindi ka pala nag-iisa. Kaya lang ako nag-open ng vlog about this. Kasi gusto ko maging aware din sa mental health issue. Ang kailangan lang talaga natin is makinig tayo sa taong kailangan ng tulong. Kasi itong mga taong to, ang gusto lang nito is makaunawa. Yung maintindihan natin sila, tulungan natin sila, wag natin silang iwan mag-isa. Kailangan lang namin is tagakin-, tagapakinig lang. Yun lang. Ayaw namin nung sisisihin pa kami. Makakadagdag lang yun eh. Kung gagawin mo sa tao na kasi ikaw, ikaw may kasalanan niya. You're blaming the person na may depression, mas hindi yun makakatulong. And sana maglagay tayo ng emotionally intelligence ba <laughs> para sa mga taong nangangailangan ng pagmamahal, yung mga taong depressed, di ba? Katulad ko, lawak-lawakan natin yung utak natin. So, ang gusto lang naman namin is someone to listen, someone to understand us, yung hindi kami iiwan sa mga worst moment of our life. Kasi lahat ng tao ay kailangan ng tulong, lalo na sa mga depression, anxiety, or ano mang mental health issue mo. Kailangan ng tulong yan. Yun lang ang kailangan namin. Hindi yung i-blame mo pa kami para sabihin na, ay, Buti ka pa nga, ganyan lang problema mo. Ako nga, ganito. Or, mali ka kasi, dahil yan. Tapos ngayon, depressed ka. Kasalanan mo yan. Hindi yan makakatulong sa amin. Dapat, mas lakihan mo pa yung empathy mo sa tao. Just be kind to everybody kasi we don't know what's going on. At hindi lahat ng buhay ay perpekto. Swerte mo na lang kung hindi ka dinadalaw ng depression. Ang maganda din kasi sa akin ay naging mas aware, mas naging aware ako. Mas natutunan ko mag-self-reflect pag gusto ko tumahimik. Tatahimik ako mag-isa, lalayo para makapag-isip-isip. Tapos one day, two days, okay na ulit ako. Ah, babalik na ulit ako sa old routine kasi binibigyan ko na ng solusyon yung mga problema ko noon. And then, with the help of God na rin, prayers, idadagdag ko rin pala na hindi lahat ng taong nade-depress ay walang spiritual growth. May mga taong nagdadasal pero dinadalaw pa rin ng multo ng depression kasi iba-ibang case tayo. May taong gumagaling sa dasal, may taong gumagaling sa gamot, may taong kahit na anong dasal, hindi pa rin gumagaling mentally. So, let's not judge them still. Huwag natin sabihin na, ay, hindi ka kasi nagdadasal kaya ka napap-, na, nade-depress. Huwag ganon. Kasi hindi niyo pa rin alam kung ano yung nasa loob ng tao. So, Kim, meron kang spiritual or wala, nagdadasal ka ba o nagsisimba or hindi, lahat yan dinadalaw pa rin ng depression. Kanya-kanya lang talaga tayo ng way how to cope things para mawala sa depression. And let's just respect kung ano yung mga coping mechanism ng bawat isa. Hindi porket hindi ka nag-gym ay depressed ka. Kahit nag-gym ka, madedepress ka pa rin. Ang kailangan lang talaga is maging aware, maging respectful tayo, maging kind tayo sa mga tao may mental health issue. Let's always be there for them. Assist natin sila, pakinggan natin, mahalin natin, embrace natin sila. Huwag tayong mapapagod kasi ayaw natin na mapabayaan ng bawat isa. Tapos, ano, pag wala na, dahil winakasan nila yung buhay, saka tayo iiyak. Huwag ganun. Baka kailangan, kailangan natin silang isave kasi may panahon pa habang may buhay. Alam mo yon. As for me naman, um, I'm in the healing process. Ang pag-cope ko naman is, um, pinag-aaralan ko yung mga psychological thing para at least alam ko na eto yung gagawin ko. And Sobrang nagpapaka-strong pa rin ako para sa sarili ko dahil para na rin yun kay Tsubasa, sa anak kong nag-iisa. Siyempre, ayoko naman lamunin ako ng depression tapos may mangyari sa akin hindi maganda. Ayoko siyang iwan, di ba? Kaya ito, strong pa rin ako and I'm trying to be still, ano, mas tinatry ko pang mas maging matatag, maging malakas, kasi kailangan, yun dapat. Kailangan ko pa rin i-save yung sarili ko. Andito pa rin yung trauma ko, pero nasa healing process na ako. Um, unti-unti ko na rin, ah, binibigyan ng solusyon yung bawat problema ko. Pero hindi pa hundred percent na maayos. Pero all I wanted is a peaceful and happiness. Pag gusto ko mag-vent out, nagbe-vent out ako kay Papa Jesus. Humuhugot lang talaga ako sa, sa prayers. Saka, yun, meditation, and I'm trying to be positive every day kasi unti-unti ko kinakalimutan yung mga past. Kasi minsan ganun din ako, nadadagdagan na nagdadagdagan. And natitrigger na naman pag nadadagdagan. So, babalik na naman ako sa back at one. Imbes na nasa ten na sana ako. ten is the highest. So, ang healing talaga is never-ending process. Especially na may grief ako. Na may grief yung healing process ko. And wag din natin madaliin ang lahat. Ang sabi pala ng therapist ko, mas okay daw na minsan you stop for a while at kung gusto mo magpahinga, magpahinga ka. Kung gusto mo matulog, matulog ka. Kung gusto mo umiyak, umiyak ka. Kung gusto mo magalit, magalit ka. Huwag mo dedmahin lahat kasi pag dinedma mo, mas baka maging mas pangit yung healing process. Hindi ka, hindi ka magpa-progress sa depression mo, anxiety. Kasi ako yun yung meron ako eh. Yun yung nasi-share ko ngayon kasi yun yung alam ko at yun yung na-experience ko all my life. Yun yung na-experience ko ngayon. Kung ano yung nararamdaman mo ngayon, wag mo siyang takasan. Ah, damdamin mo. Kung nasasaktan ka, say it. Nasasaktan ka. Nalulungkot ka, nalulungkot ka. Tapos, the following day, after you embrace the pain, then go on.
Gawin mo pa rin kung ano yung dapat mong gawin the following day. Ang importante is nag-reflect ka, naramdaman mo kung ano yung dapat nararamdaman mo. So, yun. Yun lang naman, na-share ko lang. Kasi October, di ba? So, mental health awareness. Kaya, nagsalita lang din ako ng saloobin ko. And about sa trauma ko, hanggang ngayon nandito pa rin. Yung may trust issue pa rin ako sa mga tao. Feeling ko, tuwing may bago akong kilala, baka gamitin lang ako or baka i-manipulate. Alam mo ba, may mga ganun ako na hindi natin masisisi yung sarili ko kasi because of what happened. Si Eman kasi is merong mga childhood trauma, di ba? Bullying, ganyan, abuse by yaya. Yung sa akin, heartbroken. <laughs> Kasi nagsimula lang talaga sa mga love. All I wanted is to be loved by people or the person that I love. And who knows <laughs> kung sino man ang susunod, di ba? Pero sa totoo lang, natatakot ako magmahal ulit. Kasi baka mamaya makadagdag na naman to sa depression ko, di ba? Lalo na kung baka mamaya gawin ulit sa akin ng taong mahal ko ngayon yung mga ginawa sa akin nung dating, baka gawin ulit sa akin ngayon pag nagkaroon ulit ako ng another partner or kasalin man ulit ako, na magkaroon ulit ako ng husband, baka gawin sa akin ulit. So, alam mo yun, hindi, hindi natin maiiwasan na maisip yun dahil nagkaroon ako ng abuse kasi. So, yun lang. Pero all I ever wanted is to be loved by someone. So, dinadasal ko pa rin yung kay God. Nag-share lang talaga ako ng thoughts ko about sa mental health at wag natin tong dedmahin. Pag nararamdaman mo na kailangan mo ng tulong, seek professional help or sabihin mo din agad sa parents mo, sa relatives mo, or sa trusted friend para ma-aware tayo sa nararamdaman natin. Huwag natin takasan kung ano yung nararamdaman natin. Andun sa mga tao nasa paligid na hindi maintindihan. Uulit-ulitin ko, let's be kind to one another. Yun, yun agad, yun lagi ang sinasabi ko na wag natin kakalimutan na maging mabuti sa kapwa, na hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan nila at wag natin silang i-blame. Makinig tayo. Mahalin natin sila. Let's embrace them kasi baka who knows, you can save someone's life just by listening to them. Sa lahat ng tao na may depression, huwag kayong mag-alala kasi hindi kayo nag-iisa.
And you are strong enough to face everything. Kaya kaya mo to. Kung ako nga nakaya ko and I'm still dealing with it, so mas lalong kaya mo. Yun lang, and pasensya na kayo kasi meron na akong flu. <laughs> May flu ako kaya ayan, may ubo, may sipon, pero I still want to react on this kaya naggawa ako ng reaction vlog about this mental health issue. Again, sa lahat na nagmamahal kay Emman Atienza, ako'y lubos na nakikiramay. Yun lang po.
You are not alone. I'm here with you. Though we're far apart, you're always in my heart.